Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Di Angelo Bam Aquino, Kiko Mendoza Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado.
Sa magandang araw po mga kababayan, mula po sa Luzon, Visayas hanggang Mindanao, ganun na rin sa ating mga countrymen na nasa iba't ibang dako po ng daigdig. Isang magandang ah, buhay po sa lahat. Tayo po'y nagbabalik para po bigyan ng ah, komento at reaksyon ang ah, pagkaka-impeach ni Vice President Sara Duterte sa House of Representatives, mga kababayan. Bago po ang lahat, uh, shout out po sa inyo lahat, sa lahat ng mga tagapanood, sa aking pong mga minamahal na subscribers and followers. Marami pong salamat. Alright, so ito na nga ang ah, malaking balita para sa mga Pilipino na ang Vice Presidente ay na-impeach. Yan, mga kababayan. This is a big news. Nangyari na rin ang hinihintay ng lahat, ang pagkaka-impeach ng ating Vice President. Pero mga kababayan, hindi po dito nagtatapos ang laban. So, ah, hindi pa po tapos ang laban. Ang alam po siguro ng iba, ah, pag na-impeach na sinabing na-impeach, ay tapos na. Hindi pa po natatanggal ang Vice President. Ang ah, kaso ay natapos sa mababang kapulungan at ah, kanilang ah, ipinasa na ang kaso sa Senado. At ito na po ay tinatawag na ngayong Articles of Impeachment. Pero yun nga po, napabalita na adjourn na po, nagsara na po ang Senado. Magbubukas muli ang Senado sa June na, mga kababayan. So most likely sa June na po ah, ang trial ni Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, para po sa akin, it doesn't matter kung ah, na, hindi nangyari or mangyayari sa June.
Ang siguro, ang haka-haka po natin siguro kaya gusto po nilang gawin sa June ay para pagkatapos ng eleksyon, para magkaroon po sila ng mas maraming kasama ng mga senador na boboto ng yes to impeachment ni Sara Duterte. Yun po ay haka-haka natin na yun po ang ito po ang hinihintay nila, ang eleksyon na lumabas ang mga maraming senador na kontra kay Sara Duterte para po bumoto po, mas marami po ang boboto para ma-impeach si Sara Duterte. Dahil sa ngayon po, marami pa rin ang mga planted senators sa Senado, mga maka-Duterte. So kung darating ang botohan, let's say nangyari ito ngayon, wala. Hindi rin po yan matutuloy, hindi siya ma-remove from office dahil marami pong senador ang boboto sa kanya ng no to impeachment. Yan po siguro ang tinitignan ng Administrasyong Marcos. Naniniguro po sila na mas marami po silang kakampi pagdating po sa June, pagkatapos na po ng eleksyon. They're hoping na marami pong lalabas na mga senadores na mga anti-Duterte. Ito po ay ating opinion. So, yan po siguro ang you know, posibleng uh, iniisip nila. Kaya po nila dinelay ang uh, trial ni Sara Duterte. At yun nga, hinintay pa ng ano, lower house ng ano, yung last day po nila ng kanilang uh, session. Hinintay pa nila yung huling araw. So, mukhang nakaplano na po. Planado na talagang i-delay nila. Hindi po nila gagawin right away. So, yan, ipagpapatuloy ng Senado, baka sa June na po. Nasa mabuting kamay na po ng uh, Senate ang trial, ang impeachment ni Sara Duterte. Marami po mga reaksyon, both sa magkabilang parties, mga kababayan. Meron pong mga galit, mga D D S, abay, sila po'y nagha-high blood na sa ngayon. Dahil uh, napipressure, napipiga ang kanilang mga vloggers, mga naiipit ng kanilang mga vloggers at the same time, tong si Sara Duterte, yun nga, impeach na siya sa lower house, mga kababayan. By the way, mga kababayan, iba po pag sinabing impeach at saka remove from office. Pag sinabing impeach, dun lang po yan sa lower house. Nagkaroon po sila ng more than one-third. Actually, kailangan lang nila ng one-third vote. I think one oh three or one oh six. Kailangan lang na, ng one-third votes, or I mean not votes but signatures, at pwede na po nila itong i-forward sa Senate. Pero nakita po natin na marami sa mga congressmen ang talagang uh, ayaw na kay Sara or maybe galit kay Sara. Kaya ang dami pong bumoto or ang dami pong pumirma, I should say.
Marami pong pumirma ng mga congressman. More than po sa inaasahang uh, one hundred three, one hundred five. Napakarami po nilang pumirma. So, ibig sabihin, majority of congressmen from the lower house are talagang uh, siguro galit na or napuno na or gusto na po nila talagang kasuhan itong si Sara Duterte at i-forward sa Senado, mga kababayan. So ngayon, ang labanan, ang labanan ay nasa Senado na, mga kababayan. Sabi nga ni Senator Bato de la Rosa na pag hindi daw po siya um, magiging mapalad ngayong nalalapit na eleksyon, ay wala na po siyang pagkakataon na bumoto pabor kay Sara Duterte. Dahil pag natalo po si Senator Bato, wala na, hindi na po siya makakaboto. Yung mga bagong senador na po ang boboto. Yan. Kaya gusto po nilang manalo, talagang uh, nagdo-double time po sa pangangampanya itong sila Bong Go, Bato, sila Bondoc, sila Willie Revillame, mga yan. Dahil mga maka-Duterte po yung mga yan. Dahil gusto po nilang manalo para mas marami po silang uh, boboto at mga kakampi ni Sara pagdating po ng botohan sa Senate. Pero kung matatalo po ang mga P D P senators, ang mga padapa, abay wala na po silang chance na bumoto para paboran, para to spare Sara Duterte sa pagkakatanggal, mga kababayan. So ayan. Kaya napakahalaga, mga kababayan, ng ating votes ngayong pong uh, Mayo twenty twenty-five para senador. Mga kababayan, ito ay panawagan ko. Sana po piliin po natin ang mga makabayan, ang mga totoong lingkod bayan, hindi po yung mga tumatakbo lang dahil sila po'y sikat, tumatakbo lang dahil meron po silang pansariling interes, tumatakbo lang para, para sa mga Duterte. Hindi po yun tama. Dapat ang piliin po natin ay yung mga talagang gustong maglingkod para sa bayan. At lahat po ng mga oposisyon, I think they qualify. Ang dami po nila na pwede pong iboto. Luke Espiritu, Bam Aquino, Kiko Pangilinan. Ito po yung mga matitino. David D'Angelo, Heidi Mendoza, France Castro, Arlene Brosas, Leody de Guzman, sino pa ba? Sonny Matula, uh, Bosita. I think pwede po ito ito, itong mga, itong mga kandidatong mga ito, pwede po sila. Alam po natin sila po yung mga lingkod bayan, totoong lingkod bayan.
At uh, dapat mga kababayan maging mautak po tayo. Huwag na po tayong uh, tatanga-tanga or maging bobo sa pagpili ng mga senador. Maging mautak po tayo. Iwasan po natin na iboto ang mga senador na mga kampi sa China. Sila Imee Marcos, yung mga yan. Nako, delikado. Basta pro-Duterte, mga pro-China rin na po yan. Automatic po yung mga yan. Basta pro-Duterte candidates, pro-China na rin po. Delikado po ang sitwasyon ng Pilipinas ngayon dahil po sa paghaharas ng Chinese government sa ating bansa. Kailangan pong wag palusutin itong mga makachinang senador dahil pag sila po ang nanalo, delikado po mga kababayan. Maaring sakupin tayo ng China, you never know. Dahil nga sa mga issues of espionage, pagpasok ng napakaraming intsik sa Pilipinas, Pogo, et cetera. Nako. Kaya dapat maging maingat po tayo sa pagpili. Huwag po nating ipagbili ang ating mga votes, please lang. Dahil mahirap na mga kababayan kung ayaw po nating maging isang probinsya ng China na minsan nang nasambit ni dating Pangulong Digong na okay lang na tayo maging province ng China. Gusto niyo ba yun mga kababayan? Tayo sakupin ng mga singkit? Wala na tayong kalayaan. Pagmamay-ari na nila ang ating bayan, tayo magiging sunod-sunuran sa mga intsik. Ayaw nating mangyari yan mga kababayan. Buhayin po natin ang spirit of nationalism. Mahalin po natin ang ating bayan. Ilaglag po natin ang mga pro-Duterte candidates mga kababayan at idagdag na dyan ang mga traditional politicians na mga walang ginagawa sa Senado. Kagaya ni Senator Lito Lapid. Yan, wala po silang mga ginagawa. Alright, balikan po natin itong si uh, Sara Duterte impeachment. So, uh, mahabang uh, daan po po ang tatahakin natin dito at makikita po natin yan pagdating po sa botohan sa Senado. Siguro po sa June na po ito mangyayari. Maging ano pa man ang resulta ng uh, ang impeachment ni Sara Duterte, ang mahalaga na makakarating po ito sa Senado at sana naman magtagumpay ang uh, tamang desisyon ng mga senators. Sana naman mapanagot at mabigyan ng leksyon ng ating Vice President. Magtulungan po tayo mga kababayan. Suportahan po natin ang impeachment ni Sara Duterte sa Senado at alamin po natin kung sino po yung mga boboto kontra sa kanyang impeachment at mga senador na boboto par- pabor sa kanyang pagkaka-impeach. Ang mga susuporta kay Sara Duterte, Wala pong mga pagmamahal yan sa bayan. Sila po ang mga taong dapat ilaglag dahil kanila pong sinusuportahan ang hindi tama. Napakasimple ang issue dito. Tama ba yung uh, hindi maipaliwanag ni Sara Duterte ang mga nawawalang pondo, mga confidential funds and the like? Tama bang suportahan niyan? Hindi siya makapagpaliwanag. Ibig sabihin, meron po siyang nagawang hindi tama. Kaya once again, mga kababayan, tutukan po natin ito. Ngayong nalalapit na eleksyon, maging uh, matalino sa pagpili ng mga tatakbong senadores, iboto po natin ang mga makabayang kandidato. Ito lang po muna ngayon, mga kababayan. Marami pong salamat sa inyong panunood.